Good day po mga ka-Mechtech. Meron tayong DIYS. Ano ba yung DIYS? Yun po yung tinatawag na do it yourself. Ayan. Dahil dito sa bintana na ya, yung glass niya, gumagalaw mga idol. Siguro yung kumontrata nito, eh naubos na yung sealant niya. Kaya hindi na masyadong linagyan ng sealant. Ayan o. Ayan o, gumagalaw o. So konting bigla mo lang ng bukas ng bintana, laglag ang salamin, basag. Nakita niyo ba mga idol? Gumagalaw. I-DIYS natin yan. Do it yourself. So dahil gumagalaw yan, ayan o. Kita ba na gumagalaw? Ayan o, gumagalaw. Ayan. Kaya kita naman o, gumagalaw o. So mga konti na lang mahuhulog na yung salamin. So ayusin natin yan mga idol. Ganito lang yan. I-lock natin yung bintana para tumigil siya sa paggalaw. Ayan. Ayan, nakalock na. So mapapansin nyo, tumigil sa paggalaw. Nakalapat na yung salamin. So tsaka natin tambakan ng sealant. DIYS natin yan mga idol, mga kamektek. Ayan o. DIYS, punuin natin yan ng sealant. Ayan. Ayan, punuin natin yan. Hindi na makakagalaw yan pag napuno yan. Ayan. Kasi yung kumontrata nito, naubos na siguro yung sealant niya. Pinabayaan na lang. Ayan. Ayan o. So pinabayaan na lang. Kaya tayo na ang magpupuno. Tayo na ang mag-a-adjust sa mga pagkukulang nila. Tayo na ang mag-adjust. Ayan. Kita nyo ba mga idol? Pinipisot ko yan. Isang kamay. Pinipisot ko yan ng isang kamay. At ang isang kamay ay hawak ang cellphone para mai-video. Diyan ako expert mga kamektek, ang magtrabaho ng may hawak na cellphone.
Ayan. Ayan. So napuno na, di ba? Kita nyo mga idol? Napuno na ng sealant. Ngayon, dahil DIYS yan, papakitaan ko yun ng isa pang technique. Ayan. Dahil yung isang kamay ko may hawak, so hindi ko naayos ng mabuti yung paglagay ko. Bibitawan ko ngayon yung sealant na yan. Ayan, binitawan ko. Ngayon, at saka natin, ipapantay na lang ng daliri. Ayan. Tignan natin kung makagalaw pa yan. Ayan. Tapos, saka natin punasan ng basahan. Punasan ng basahan ang mga sobra sa salamin. Ayan. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Punasan natin yung sobra. Be a perfectionist. Kailangan mapunasan natin ng mabuti yan para pa matawag tayong perfectionist. Ayan. Napunasan na. Gumanda na. Ganan. Ayan, gumanda na. Luminis pa yung salamin. Ayan. Ayan, luminis pa yung salamin. Ayan. So, ganyan lang mga ka-Mechtech. DIYS lang natin ng mga bagay-bagay na mga iniwan ng kontraktor. Yun lang po. Salamat. Bye-bye.